Welcome to Trending Philippines. Subscribe for more updates on all of our newest video daily.
Mga ka-D D S, andito po tayo ngayon sa M R T Boni Station at alamin po natin kung meron ng pagbabago. At uh, ito ipapakita natin kay Secretary Art Tugade saan tayo ay may meeting sa kanya. Yan, gumagana ang elevator dito sa Boni. Kuya, gaano ka kadalas mag-M R T?
Every day, Monday to Saturday.
Ah, o so kamusta naman, may pagbabago ba?
Um, when it comes sa transition, meron. I mean, yung bilis ng, yung bilis ng pagdating ng bagong train.
Tulad ng ano? Okay.
Kumbaga, less than a minute na minsan two minutes. Hindi tulad nung dati, ah, sobrang tagal.
So meron na. Happy ka naman.
Yes, kahit papaano. Super.
Thank you ah. May pagbabago ba simula nung naging Pangulo si Duterte?
Welcome.
Course.
Ano ano yan?
Hindi siya masyadong masikip, hindi siya hindi siya masyadong hindi sira yung mga yung train.
Train? Kaya fresh ka pa rin ngayon.
Sa <laughs> yes, of course. <laughs> Based sa experience ko ah.
Oo. Saan ka ba galing, anong station?
Ah, monumento po.
Gaano ka kadalas mag-M R T araw-araw ba?
Yes.
May pagbabago ba na naramdaman ka since naging Pangulo si Digong?
I think yes.
Ano yung mga yon?
Ah, mas mab- mas mabilis.
Gaano ka kadalas mag-M R T?
Araw-araw po.
Okay, so may pagbabago ba since naging Pangulo si Digong? Yung totoo.
Mabilis, bumilis.
O, saan station ka pa?
Ah, North. Halos wala ng pila dati, eh. Di ko alam kung may binago lang ako pero mabilis.
So naramdaman mo na yung pagbabago?
Ah, mabilis talaga. Sobra.
Eh, Lolo, bilang senior, uh, ano ba? Nahirapan kayo sa escalator, lagi atong sira.
Ah, ayun nga, may problema yung escalator.
Laging sira.
Katulad yan, kung paakyat ka, hindi ka makaakyat. Eh, ma- siyempre, sasakit yung tuhod mo. Yeah, okay, okay.
Thank you, Lolo, ha. Paparating po natin to. Eh, mga ka-D D S, ito yung nireklamo ng mga senior citizens. Hindi gumagana ang escalator. Kaya paano naman po yung ating mga P W D o yung mga kababayan na may kapansanan, sira ang escalator, paano po yung ating mga senior? Kaya sana po uh, magawa na ito. Mukhang uh, matagal nang hindi gumagana.
O ayan mga ka-D D S, ito na nga po yung nireklamo ng ating mga senior citizen. Sira ang escalator dito sa M R T Shaw. Kanina po, M R T Boni, sira ang escalator. Ito po, M R T Shaw, sira yung escalator natin at uh, maraming, maraming na tayong natanggap na reklamo. Ito, uh, inalik, inalikabok na. Ibig sabihin, matagal nang sira. Sana ayusin naman po nila para hindi mahirapan yung ating mga senior citizens at P W D.
Welcome to Trending Philippines. Subscribe for more updates on all of our newest video daily.